Yung feeling na excited na excited si Bingo sa kanilang date ni Caroline, ngunit nung nakita niya na magkasama si Stephen at Caroline ay naalis kanyang saya at napalitan ng selos.
Ang Los.
Grabe, napakahaba ng buhok ni Caroline dito. Pinag-aagawan siya ni Stephen at Bingo. Sabi nga ni Bingo, dapat wala ka dito, dapat kami lang dalawa ang magka-date. Kitang-kita sa tawa ni Stephen na parang iniinsulto niya si Bingo.
Na
Na napakasayang makita na nagsiselos si Bingo sa kanyang ginawa. Napakalungkot ng mukha ni Caroline dito nang makita niya na umalis na si Bingo at hindi matutuloy ang kanilang date. Grabe, napakasakit palang makita na nag-aaway si Caroline at Bingo. At hindi natiis ni Caroline sinundan si Bingo kung saan siya nagmumukmok. At agad naman sinabi ni Caroline na babawi ako at magde-date tayo na tayo lang dalawa. At yung galit ni Bingo napalitan ng kilig, kitang-kita naman sa kanyang tawa.